Isinagawa ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission ang kauna-unahang Bi-Union Youth Festival na may temang Timpuyog sa Adventist University of the Philippines na dinaluhan ng higit isang libot limang daang kabataan kung saan pito ang nagpasya na tanggapin si Jesus bilang kanilang tagapagligtas. Si Myra Jeam Tañedo para sa report.
Sa isang makasaysayang pagtitipon, nagkaisa ang Northern Luzon at Southern Luzon Philippine Union Mission para sa isang Bi-Union Youth Festival na may temang Timpuyog, Gathering and Working Together Towards One Accord. Mahigit isang libot limang daang kabataan mula sa dalawang Union Missions ang dumalo sa makabuluhang pagtitipon na hindi lang basta Youth Festival, kundi isang karanasan ng spiritual na pagpapalalim, pagkakaibigan at aktibong paglilingkod.
We need synergy, we need unity, uh, Timpuyog para sama-sama, nagkakaisa. Uh, ang leader natin ay si Jesus, ang leader natin ay si Jesus Christ, uh, leading our young people to accomplish uh, the, the mission He entrusted uh, to each one of us. So, uh, having this beautiful team, Timpuyog, this bi-union, S L P U M and N L P U M, and also this entire young people having Jesus Christ as the leader, the work will be done soon.
It was such a great experience po and I was so happy nung nakarating dito and yung vibe and the place, lahat po yung mga youth po nagkakaisa and there's really a Timpuyog here. There's a unity sa lahat po ng mga youth.
Nagkaroon din ng mga breakout sessions na tinalakay ang iba't ibang usapin na tumutugon sa pangangailangan ng mga kabataan.
I praise the Lord for being part of this Timpuyog Youth Festival twenty twenty-five. Day one pa lang ay punong-puno na ng mga activities, spiritual activities, breakout sessions na nakakatulong sa aming mga kabataan. At salamat sa Panginoon. Actually, I don't have regrets spending money just to be here, to be part of this uh, prestigious activity. At salamat sa Panginoon na ako ay natuto sa napakaraming mga discussions, plenary sessions. At uh, tumulong ito upang mas makilala pa si Jesus bilang author and finisher of my faith.
Super nag-enjoy po ako kasi um, usually po kami po yung nag-organize ng mga camp. So dito po ay na-feel ko na camper po talaga ako and marami po akong natutunan at na-bless po ako sa mga plenary session po.
Hindi rin nawala ang sports program, team building games at iba't ibang group activities na mas lalo pang nagpatibay sa kanilang pagkakabuklod. Ang lahat ng ito ay pinangunahan ng dalawang Union Mission katuwang ang napakaraming masisipag na youth volunteers. Pero higit sa lahat, ito ay naisakatuparan sa tulong at gabay ng Banal na Espiritu.
Ang Timpuyog activities napakahalaga kasi ipiniprepare natin yung mga kabataan natin para ma-involve sa Youth Alive Harvest twenty twenty-five para sila ay makisangkot sa gawain ng pagdidisipulo ng uh, pagmimisyon at paghikayat. Kaya napakahalaga nito. Ikalawa ay para i-unite yung lahat ng mga kabataan sa isang layunin, sa isang gawain at sa isang paglilingkod sa Panginoon.
Pitong kabataan ang tumugon sa panawagan ng Panginoon at tumanggap bilang kanilang tagapagligtas sa pamamagitan ng bautismo. Isang napakagandang simula para sa direksyon ng Harvest twenty twenty-five.
Nabago yung aking pananaw na hindi pa pala sapat ang aking nalalaman tungkol sa Panginoon. Pag-invite sa akin ng Amigos kung saan um, every Thursday nagkakaroon kami ng worship, kung sa, nagkakamustahan. Doon parang feeling ko komportable ako na may share yung mga experience ko, mga blessings na natatanggap ko. Kahit maliit o malaki mang blessing na dumating ay parang sapat na yung ano, kumbaga laking pasasalamat na sa Panginoon.
Ang Timpuyog Youth Festival ay hindi lamang isang event. Ito ay simbolo ng pagkakaisa ng kabataan para sa mas malalim na ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Sa pagkilos ng banal na espiritu, ito'y isang naging marka ng pananampalataya at bagong simula.
Our speakers na nag-share ng mga amazing lectures and their knowledge about the things and also the lessons ay nakaka-bless po talaga na nakakapag-boost ng spiritual life ng bilang isang kabataan. It is an amazing uh, event na plinano po talaga nila at prepare sa bawat isa sa atin.
Ang pagpupuri at pasasalamat ang ating ibinabalik sa Panginoon. Ang Youth Festival twenty twenty-five na may temang Timpuyog, nang ibig sabihin, pagkikiisa, pakisalamuha, at pakikisangkot. Mula sa simula ng ating paghahanda ay nagugol ng maraming panahon para maihanda ang campsite, ang lahat ng kagamitan, ang paglalaro at ganon din sa espiritual na bagay. Hanggang sa natapos sa mga araw na ito. Ang mga bata mula sa mga organizers, sa ating youth directors, mula sa Union, local mission at conference, at lahat ng mga master guide coordinators ay pinag-isa ang kanilang lakas upang maisagawa at natapos na may tagumpay. Kaya ngayon, ang pasasalamat at papuri ay para sa Diyos.
Dito sa Adventist University of the Philippines, layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.